Kinansela ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang kontrata ng supplier nila ng I D cards para sa National I D. Ang tanong ngayon, magkaka-I D pa ba milyon-milyong nag-apply pero di pa rin nai-issuehan ng National I D? Nasa frontline balitang yan si Gerard dela Peña.
Halos hindi nababakante ang National I D Registration Center na ito sa N A I A Terminal three sa Pasay. Maya't maya ang dating ng mga pasahero at O F W na gustong kumuha ng Philippine Identification System o PhilSys National I D. Isa dyan si Marcelino na taga Parañaque. May senior citizen card naman daw siya, pero gusto niya ng isa pang valid I D.
Siyempre, palagi tayo lumalakad, kailangan talaga yung may I D nga identification. Kung may mga transaction ka minsan, kailangan may I D ka nga.
Ang problema, mukhang mahaba-habang panahon pa ang hihintay ni Marcelino bago niya makuha ang kanyang National I D. Nagdesisyon kasi ang Bangko Sentral ng Pilipinas na siya nagpiprint ng mga I D, na kanselahin ang kontrata ng supplier ng I D cards at iba pang materyales ito na All Card Incorporated o A C I. Base sa ilang source ng News five, pinutol ang kontrata dahil bigo raw ang kumpanya na kumpletuhin ang delivery ng mga materyales kahit binigyan sila ng palugit. Yun nga lang, hindi na ito dinetalye ng B S P dahil nasa arbitration pa raw ang issue. Hindi na bago ang ganitong reklamo laban sa All Card dahil noong nakaraang taon, ang kaparehong kumpanya ang naging dahilan ng problema sa delivery ng driver's license cards sa Land Transportation Office o L T O. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang All Card pero hindi pa sila sumasagot sa aming mga mensahe at tawag. Ayon naman sa Philippine Statistics Authority o P S A, mahigit eighty-five million na Pilipino na ang nabibigyan ng PhilSys number. Sa numerong yan, halos fifty-three million pa lang ang nabigyan ng physical na national I D card. Ibig sabihin, nasa thirty-two million pa ang naghihintay na mabigyan din ng aktwal na I D. Sa kabila nito, tiniyak naman ng P S A na gagawa sila ng paraan para hindi maantala ang pagproseso sa national I D kahit naghahanap pa ng bagong supplier. Tuloy-tuloy pa rin ang operasyon ng mga National I D Registration Center sa katulad nito. Wala pa mang maibigay na physical I D card sa ngayon. Maaari naman makakuha ng digital I D na pwedeng magamit sa iba't ibang transaksyon. Gusto namang paimbestigahan ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang issue, lalo't nagbabadya raw ang matinding delay sa delivery ng mga I D dahil sa nangyari. Ang isa naman sa may akda ng batas sa National I D na si dating Senator Ping Lacson, gusto ring may mapanagot sa nangyari. Dismayado rin daw siya dahil hindi pa rin fully implemented ang Philippine Identification System Act o Republic Act one one zero five five, anim na taon matapos itong maisabatas. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard dela Peña, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.